Napakalaki ng improvement ni Semento.
Ready. Go! Nice one. Marel, jump shot. Yun! Sa akin. Ready. Sa akin. Nice one. Focus ka. Go! Nice one.
Nakilala natin si Semento bilang isang malakas na player. Talagang bumabangga at malakas ang pangangatawan. Pero usually sa mga ganitong klaseng players ay nagkukulang sila sa footwork and ball handling. Madalas ay sa lakas at bilis na lang sila umaasa. Effective naman yon, pero just imagine paano kung meron pa silang sapat na footwork and magandang ball handling kasabay ng power and speed na meron sila. Ano kayang type of player ang mangyayari sa kanila? At yan ang nag-uumpisa ng lumabas sa galaw ni Semento. So ayun na nga guys, makikita na natin ang napakalaking improvement ni Semento. Again, syempre hindi siya kasing skilled ng mga kasabay niya dito like sila Sean, sila Alex. Pero i-compare natin siya kung sino siya before siya nagpunta dito. At yun nga ang nakita natin doon sa mga videos na before siya napunta sa Mavs. Kitang-kita talaga na mabilis at may puwersa, pero halos isang diretso lang ang galawan. Pero sa ensayo na ginawa namin sa loob ng apat na araw ay kapansin-pansin ang pagbabago sa galawan ni Semento. Pero guys, short commercial muna tayo. Alam nyo ba na babalik na ang Mavs Academy Training Camp sa Quezon City? Ito ay gaganapin sa Don Antonio Heights, Quezon City on November eleven.
Two days na lang guys at mag-uumpisa na ang ensayo natin sa Quezon City. So ano pang hinihintay nyo? Pwedeng pwede pa kayong humabol. I-message nyo kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa ensayo on November eleven.
One. Gawin mo lang ulit! Gawin mo lang ulit! Go, pasok! Go! Go, pasok! One, two, go! Nice one!
Pero syempre hindi naman agad siya naging ganyan. Dumaan din talaga siya dun sa mga parts na nalilito siya.
Oh, oh, tamo? Ngayon, gawin mo ulit. Huwag ka malito, wala akong binabago. Come on. Go! Gawin mo lang ulit. Oh, ti oh. Ngayon, pagdating ko dito, sumunod. Instead na titira ka, papasok ka. Oh, go! Go! Go, pasok. One, go, go! Nice one! Okay, mas maganda na siya. Ito mo ko. Go!
Nahihirapan din siyang intindihin.
Go! Swing. Kaliwa, kaliwa lang. Pag bagsak na to, bagsak mo yung bola. Oh. Pero huwag ka haharap. One. Yan!
Pero talagang focus tong si Semento. Tahimik lang, ngunit talagang nakikinig.
Sabayin mo ako, tinan mo ako. Twin. Ah, nandito ka na, di ba? Overlap mo to. Up. Okay. Tapos tira. Okay?
At dahil dito ay nagkaroon ng magandang resulta.
One. Go! Nice one. Good job, Ariel. Good job, Ariel. Go. Nice one. Perfect. Nice one. Make it. Yan. Good job. Good job. Let's go. Make it. Nice one. Yun ang sinasabi ko. One. Nice one, Ariel. Go. One, two. Nice one. Good job. One. Sige lang. See? Rhythm. Nakita mo yung rhythm? Ito. Yan. Good job. See? Yun. See?
Hindi na tulad kahapon, di ba? Improving. Good job, Ariel. Good job, good job.
Go! Nice one, Ariel! Go! Go! Go!
Maganda na talaga ang naging improvement ni Semento sa loob lamang ng ilang linggo. Pero malayo pa siya sa gusto naming ma-achieve. Baka rin maisip nyo guys na kapag naglaro si Semento ay ma-apply niya na itong mga ganitong klaseng galaw. Nagkakamali kayo. Dahil definitely magagawa niya to after several months or maybe one year pag talagang na-master niya yung mga galaw at magawa niya sa game nang hindi na niya iniisip. And it will take time. Yun ang proseso na pagdadaanan niya. Pero maganda na kahit papano ay unti-unti na nating nakikita ang resulta. Sa shooting na ginagawa ni Semento ay mapapansin natin hindi rin ito set shot. Talagang jump shot na dating wala sa kanya. Dati puro atake, puro bangga. Ngayon ay nagkakaroon siya ng shooting at magandang senyales yun. So hanggang dito na lang muna guys at sana ay nakakasabay kayo sa improvement na nakukuha ng mga scholars namin. Magkita-kita tayo sa mga susunod na videos.
Golden buzzer sa akin dati yan. Nung first day, yung una, unang game. It's ano. Talaga. <laughs>